Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Buo na nga ang desisyon nito ni Anton na umuwi ng Pilipinas nang sa gayon ay maayos niya ang kanilang samahan nga nito o relasyon ni Millie at tuloy na nga silang magpakasal. So laking gulat nga nito ni Millie at tulad ng ating inaasahan ay magkakaayos nga silang mag-asawa. At nagpunta nga ito nga dalawang ito sa bahay ng pamilya ni Anton upang magpaalam na magpapakasal na sila. Subalit imbis na matuwa ay kinagalit pa ito ng kanyang ate dahil nga mas magkakaroon na sila ng kahati sa mga pera at sahod nga nito ni Anton at yun ang iniiwasan nga niya na mangyari kung kaya't mukhang hindi nga ito papayag. Subalit sinabi nga nito ni Anton na pumayag man sila o hindi ay talaga nga itutuloy niya ang pagpapakasal kay Millicent at balak niyang ayusin ang kanilang buhay ng magkasama at wala nga daw magagawa ang mga ito dahil doon nga sa bahay nila ito dadalhin at ititira, lalo pat siya ang nagbabayad ng renta ng bahay at maging ang mga gasto sa mga utilities. Ngunit ano nga ba ang naghihintay na kapalaran para sa mag-asawang ito? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa The Missing Husband.